Hello, hello mga ka-wonders! Welcome to our page again. Unang-una po, binabati ko po ang lahat. Welcome back. Alam ko matagal-tagal din po na nawala po tayo sa ating channel. Mula't simula, nung dumating tayo dito sa Pilipinas, medyo nag-a-adjust pa tayo sa klima kasi unang-una medyo mainit. But nandito tayo ngayon, bumabalik na naman po tayo sa ating gawain. So unang-una po, salamat po sa lahat na nandyan pa rin sa ating channel na sumusubaybay. At saka salamat din po sa mga nag-remind na bakit daw po ay hindi pa tayo bumabalik sa camp. So ngayon, bumabalik na naman po tayo sa mga nag-abang-abang. Ngayon po, pupunta po tayo ngayon sa area natin dun sa taas. Kasama ko po yung aking buddy, my driving mate, si Mr. Jules. Kami po ay aakyat ngayon doon. May project po kami. Maglalagay po kami ng mga additional doon ng mga bagay. Maglalagay po kami ng grills doon sa bahay natin doon sa taas. Ayan po. So ngayon, samahan niyo po kami sa araw na ito sa aming paglalakbay. Ito po, binabaybay po natin itong way na to. Papunta po ito doon sa ating location. Ito po, approaching po tayo dito sa may Blumentritt. Kung sa mga nakakaalam sa lugar na to, yan po ay Blumentritt po, approaching po tayo. Ito po ay sakop po ng Murcia. So bago po lahat, binabati ko po lahat mga subscribers natin. To all subscribers na who doesn't know me yet more, thank you for subscribing our channel. At saka sa mga kasamahan ko po sa trabaho, sa industriya, alam ko po na hindi na tayo magkakasama-sama doon sa ating pinanggalingan uli dahil po yung lingkod po ay nagdesisyon na po tayo na mag-iba na po ng ating chapter po ng ating buhay. So po, inihingi ko po yung mga support nyo. Patuloy nyo pong subaybayan yung ating mga video. Please subscribe sa mga hindi pa po nakapag-subscribe. And please share po. At samahan nyo po ako sa anumang lakad natin.
Update ko po kayo sa mga ganap namin doon sa aming mga project doon sa bahay natin doon. Home away from home. #Gios, the new journey with Mr. Jones. Standby lang kayo. Updates mo po namin kayo mamaya. Bye for now. Ito na po. Approaching na po tayo dito ngayon sa may Murcia Public Plaza. Ayan po, makikita niyo. Share ko lang po sa inyo sa mga nakaka-relate po sa lugar na to. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa proper Murcia. Ayan po, makikita niyo yung simbahan. So tatahakin po natin itong mahabang kalsada po ito. Punta po doon sa ating location po.
Healthy lifestyle kag Liverade. Ang Liverade may yara sang silymarin nga makabulig sa ikaayong lawas sang atay. Adlaw-adlaw kami nga nagainom sang Liverade. Kami ato sa ikaayong lawas. Liverade, it's liver lover boys. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bulig proteksyon kag pampabaskog sa ikaayong lawas sang atay. Liverade Silymarin Capsule. Mabakal sa mga leading drugstores nationwide.
Kung wala sang mga alay, wala salto sa paghimo sang furniture. Para excited ang mga kamot ko mag-obra, gatumar ko sang vitamin D sang Pharex. Excited. Pharex B1, B6, B12.
If symptoms persist, consult your doctor.
So mga ka-wonders, so ito na po, nagkapagpanimula na po tayo. Ito po yung ating gawin ng silungan po ng ating mga native chicken at saka yung Rhode Islands. So dito po natin ilalagay. Yan, makikita po natin yung size po nito is 8 by 16 po. So unti-unti lang. After nito, magdadagdag pa po tayo rito hanggang dito. So yung mga gilid nito, tataniman po natin ng yung tawag nila yung kamuting kahoy. Yan yung ginagawang cassava cake. Yan. Nakapaglagay na rin po tayo dito ng outlet sa tubig. Ayan o. Ayan, may outlet na tayo rito. Ayan o. So dito na po. So yung ating, yan, yung ating munting bahay nasa likod. So ito pong side na to, ito po yung sa likod natin. Para pa sa mga hindi po nakapag-subaybay sa ating kwento. Ayan. So ito po, mamumuhay na po yung ating, buhay na buhay na po yung ating lemongrass. Ayan o. So ayan, doon sa dulo, meron pa. Andun pa sa dulo. Ayan. Yung po yung lemongrass natin. So flex ko lang yung likod po natin, yan po yung Mount Kanlaon. Ayan, makikita nyo sa likod natin. Ayan. So dito naman sa harap natin, dito kung yan, makikita nyo. Simpleng-simple lang po yan. Simpleng-simple na po yung paggagawa-gawa lang po sa kawayan saka yung yero. Yan, dito po natin lalagay yung ating mga <laughs> sisiw. Ayan. Gumawa po tayo ng kunting munting bahay nila. Ayan, ilan natin lalagay yung mga sisiw natin. Lagyan natin ng bubong. So ito, yung mga gamit namin. Ayan. Siyempre ito yung mga dati lang na hanggang dito lang natin mga tanim. So ngayon, nasa taas na, matataas na sila. So kunting panahon na lang po, makakatikim na tayo ng bunga nito. Ayan, lansones, rambutan, sa paligid natin. Ayan po. Ayan. So yung ating pool dito, medyo walang gamit ngayon. So ayan, ginagawa natin pandilig dito. So samahan nyo kami lagi sa mga updates namin sa lugar na ito. Sana po wag po kayong bumitiw. At saka lagi niyo po kamong subaybayan po sa ating mga susunod pa mga video. Yung ating raspberry, mulberry po pala, ayan oh. Ayan, lagi po kayong kumukuha dito. Ayan, may mga luto na naman. Ayan, itong ito dito sa taas, may mga bunga pa rin. Ayan oh. Oh, diba? Ayan oh. Ayan. Yung saging natin, medyo tinamaan ng ano, init. Yung mulberry natin, tinan mo. Ayan oh. Mga bunga. Ayan. Ito walang tigil po ang bunga nito. Ayan. So ayan po. Yung ating ayan, lansones, rambutan, ayan. At saka yung ating Niyog. Niyog natin. At sa yung avocado, medyo tinamaan po ng init. Ayan o. Ito yung langka natin. Malaki-laki na rin po yung langka natin. Tignan mo. O, di ba? Dati hanggang dito lang to.
Hatag na lola ni Alice.
Oh. Ito po binigay ng lola ni Alice?
Oo. Nubo-nubo na ligid.
Ay, ganun ba? Shoutout po pala sa lola ni Alice. Siya po may bigay nito. Salamat po. Ito yung ating lemon. Yung lemon natin medyo tumigil sa pag-produce ng bunga. Si nag-adjust naman sa init yung langka. Ayan. So sana po nag-enjoy po kayo sa ating kunting mga updates po sa ating area dito. Samahan niyo po kami sa aming araw-araw. At sa lahat po ng mga kasamahan ko, shoutout po sa inyo lahat. Hindi ko man po kayo maisa-isa. Salamat po sa inyo at sana po patuloy po kayong sumubaybay po sa ating mga updates pa in the future. And shout out to all of you. Masasabi ko lang, hindi man tayo magkakasama na sa susunod. But at least samahan niyo po ako sa mga lakbay at sa mga araw-araw kong mga gawain dito po sa area natin sa Home Away from Home. A little house and my little home. Bye for now. Thank you for watching. Until next time. Bye for now.